Ito. Tayo ay magsaing. Saing tayo. Kay tanghali na. <coughs> Bawat araw. Ano na linagay mo dito, pa?
Gabi yan. Nalalambot ko na lang yung gabi nito. Kaya alas 12 na gising. Alas 12, malapit. Kukunti kasi yung sabaw mo.
Dagdagan mo doon sa mainit.
Dagdagan mo. Sarap kasi yung sabaw nito eh. Ito na. Sarap kasi yung sabaw niya.
Tatapon. Nagluluto kami ng tanghalian namin.
Sarap kasi yung sabaw niya.
Luto kami sinigang na baboy. Nagsigang kami baboy. Minsan lang makaulam ng baboy pag siniswerte. Kakaulam ng baboy. Hindi naman pwede araw-araw baboy kay ma-high blood tayo. Magsasaing tayo. Hinugasan mo na ito, gulay pa?
Hindi pa.
Hinugasan ko na to itong ano, sitaw lang di mo hinugasan eh. Dapat bago mo ito hiniwa, hinugasan mo eh.
Yun! Diba? Wala nga tayo yung asin ko. Hindi mo puro. Gusto ko sa gabi nagdudurog-durog. Sus, lapo to.
Lagyan mo na to.
Ilang. Sakto yun.
Sitaw, talong, okra, sili, gabi, kangkong. Kangkong na lang, kangkong.
Paglambot.
Tapos sigang. Magic sarap.
Sakto na alas 12. Kaya lang yung kanin mo huli.
Dahil saglit lang yung kanin eh. Hi guys! Welcome to my vlog. Ngayon lang ako nag-vlog sa aking pagluluto. Tulong kami ng aking lover ko. Yan. Kami.
Yan. Ah. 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 Yan. Ah, mga nakasarap buhay, oh, mga nakahiga. Yan. Yung isa nakapambulbaba sa ulo. Yung isa nagkamot sa puwet. Yan. Kami nagluluto kami dalawa. Ayan. Luto kami dalawa. Kain namin haputan halian. Magluluto tayo ng aming tanghalian. Grabe ang kulo niya. Kulo siya. Nakulo. Kulong-kulo siya. Nilagyan mo to asin pa?
Oo. Oo, kasi matapang walang lasa eh.
Walang lasa kasi. Kaya dapat yung ang kakainin niyo may lasa. Medyo maasim. Kasi inuubo kayo eh. Mahirap para ko maawaan nyo. Ako ang nagtatrabaho. Hindi pwedeng ako ang maawaan.
Eto.
Lagay mo na. Kung wala ang sabaw.
Ano?
Diba, kuya?
Hoy pa!
Wow. Lakas ng apoy mo, dapat tandaan lang yung apoy. Patis kalamansi ang kailangan nito nga.
Paano sila kalamansi? Wala kaming patis.
Tapos sili. Ay! Jay! Kuha mo kalamansi natin. Oh, puro kalamansi. Hindi marunong umakyat.
Kaya Ate Pe, marami kalamansi.
O, hingi ka na doon, dali. Mga tatlo lang kasi.
Pansawsawan lang kamo.
Pansawsawan lang.
Sabi Ate Pepe, kalamansi, pansawsawan.
Tita, hingi ka kay Ate mo Lovely ng patis.
Di man nagpapatis yun. Ito, meron pa naman, oh.
Tinte, MJ!
Kay Ate Per. Kanino ka nangingi pati? Kanino ka nangingi kalamansi? Kay Ate Per nga daw sabi ni mama mo.
Marami kalamansi yun. Dala ni Kuya Mapiji kahapon. Pwede na to pa.
Ha?
Para hindi lasok yung gulay.
No, sige, patay mo na. Yan ang magandang luto, hindi yung palak talaga. Oh. Uy, saan ka pa? Higupin niyo yung sabaw na maluto-luto yung mga...
Ten, kuha ka sili, ten.
Woo! Yan ang bagay sa inyong ulam.
Ay, nakaluto na po kami ng ulam, mga guys. Oh. Kaluto na kami ulam, mga guys.
Ano na ito?
Magawa kami sausawan patis na may kalamansi. Patis na may kalamansi.
Asin kalamansi. Ay, yung patis.
Pasya ba ito?
Kulang yan.
Patis. Ha? Kunti lang eh.
Hindi ko kaya hindi.
Manghingi tayo patis sa kapitbahay, guys.
Dali.
Tinanong niya kung sumusuko na ba si Capeta, sumagot ito at sinabing isang karera na lang ang kaya niya. Kaya sinabi ni Kay na kung kaya pa naman pala ng isang laban ay tumigil ito sa pag-ungol at hangarin na maging kampiyon. Inamin ni Capeta na ayaw niyang maging kampiyon at hindi siya nagpapatuloy para maabot iyon. Nagpapatuloy siya para makatapat niya ang isang tao na ngayon ay lumalaban sa Formula A sa Japan National Park. Hinahabol niya na yung
Tenten! Saan na yung sili? Doon! Ten!
Umaakyat na ang acidity. Natutuwal? Mag-Kremil S Advance. Works faster and lasts longer from day to night. For heartburn, all-day relief with Kremil S Advance.
Welcome back sa Rai Movie Recap, at ang pelikula natin ngayon ay isang Korean movie na pinamagatang Gang. Ito ay naipalabas noong taong 2020. Ang storya ay patungkol sa isang lalaki na na-transfer sa isang eskwelahan na ang mga estudyante ay puro mga gangster. Kaya sit back, enjoy and relax. Like and subscribe, love you. Nagsimula ang kwento sa isang paaralan na nandun ang isang binata na may pangalang Jihan. Siya ay isang high school student at balak na siyang i-drop ng kanilang principal sa paaralan na iyon. Ito ay dahil sa masamang ugali nito at sa pambubuli nito sa mga ka-schoolmate niya. Naroon din ang kanyang ate na pinapakiusapan ng principal na bigyan na lamang ito ng ibang parusa at huwag na itong i-drop. Pero hindi na nagbago ang desisyon ng principal at na-drop na nga si Jihan at ipinadala sa ibang eskwelahan. Si Jihan nga ay inilipat sa isang hindi kilalang paaralan at nang mag-research siya patungkol dito ay napag-alaman niya na dati pala itong prison school.
Ito pala eh. Ay, kalamansi.
Ayun na.
Saan?
Ayun na, bilis. Uy,
Panood ko na yan eh. Meron pa nga dyan ano eh. Tawag doon.
Dapat tuta ka. Ar, lipat mo naman yung TV. Nakaka-boring naman ang pinapanood natin eh.
Lipat yung TV, boy. Baka lilipat ko yung channel.
Ay, oo nga. Lipat mo ng channel, dali. Sa channel 22.
Sige, hintay mo lang ha. Wala, teka. Ako, ayaw gumana, boy. Wala na yata ang battery yung remote ko.
Patingin nga, patingin ng remote. Gagawin ko yan. Kaya ko gumawa ng remote eh.
Marunong ka ba gumawa ng remote?
Oo.
Sige, gumagana.
Oo nga, no. Ayaw nga. Walang battery pala. Ano ba yan?
Oo, baka ano to, remote ng electric fan ko.
Oo. Nasaan pa kasi remote ng TV mo?
Wala, may nalagay ko yata sa ref eh. Wala naman pala dito yung remote eh.
Tingin na lang, cake.
Sige, sige, kumuha ka lang dyan. Marami akong pagkain dyan.
Ano ba kumuha? Ba't tayo bumukas ng todo?
Di kasi may sira na yung ano ito, yung buhatan ng pinto eh.
Kaya puro sira yung gamit mo dito. Ayun, kuha akong cake tsaka burger ha. Para ma-upload ko.
Sige, kumuha ka lang.
Yan, hati tayo.
Sige, sige.
Sige, busog na ako. Wala ka bang pabilis dyan?
Yan. Ubusin ko na.
Wala, ba't di mo tiniran?
Kala ko ayaw mo na eh.
Eh, busog pa kasi ito eh. Mamaya na sana kakainin eh.
Sana, inubos ko na. Bagal mo eh.
Oh.
Sige, ito na lang sa akin, burger.
Patis ng kapitbahay. Jay, balik mo kay Ate mo Sharon.
Oh.
Sige, sige.
Papa, oh, may nakita akong hinog doon sa may ano. Na, nakatago.
Sabi!
Joke lang. Di yun joke.
Ubus ang kanin.
Cellphone ka, nasaan?
Ah, sandok na? Ha?
Sandok na kayo, kumain na kayo. Mamaya ako.
Ha?
Di pa nga inin yung kanin mo.
In na yun.
Kain na kayo.
Maya, maya. Di pa in. Uy, sasawan, patis.
Tikman mo, tanggal ang kain mo niyan. Yung ano to? Plema mo.
Sasawan.
Yung nagkagad yung pati ikaw mo yan, plema.
Mga 50 dito.
Ha? Sandok na tayo ng ulam. Sandok tayo ulam. Ulam. Sandok tayo.
Gusto ko ng banana.
Jay, bilhin mo nga ako isang maliit na Red Snack.
Banana.
Jay!
Daddy!
O bakit? Hindi ako nanghihingi sa inyo pambili ha.
Mami, si Daddy!
Hindi ako nanghihingi sa inyo pambili. Kaya wag niyo kung...
Ayos ka pa, di ba? Paano?
Oo, alis ako.
Eh, ka?
Ano masama doon? Ano masama doon? Babanatan ko kayo. Ah, bili mo ako, Jay. Magkano yun?
Ko alam.
Ba't di mo alam? Ba't di ka bumibili noon? 50 ko yan yun eh. 50 yun, di ba?
Alam.
Ah?
Ko alam.
O gawin mo 55 yan, oh. O, magdala ka buti, anak.
Doon sa
Oh, yung maliit lang, oh. Dali.
Patis to, ma?
Hindi yan patis.
Ito, sobrang perfect to.
Eh, asan yung patis?
Wala.
Ito, patis tsaka kalamansi.
Sabi mo hindi patis.
Ayan o, ayun, ayun, hindi tayo nakikita.
Tapos tawag sa atin yun doon, igopin ka mo yung mainit na sabaw ng maluto yung mga bakterya sa lalamunan.
Mabuti. Tutukan mo mabuti para tumama. Ayan o. Hindi pa, kasi hindi ako marunong tumutok eh.
Ah, ate!
Kabila bigla, mga Spider-Man.
Ah, ate!
Yung malalaki, bote. May maliit dun eh.
Ah, ate!
Dito, tingnan mo may maliit.
Ah, ate!
Sige, sige, sige. Ayan na.
Ah, ate!
<laughs> Focus. La, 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 la. Ayan na, ayan na.
Ah, ate!
Ayan. Boy, maganda boy. Kainin na natin yan. Tara, napapaligiran na tayo ng Spider-Man.
Tinawag ko na si ate!
Akyat kayo dito, akyat kayo dito. Kasi hindi marunong mag-jump yung mga Spider-Man na yan. Patay! Oh, patay. Mga Spider-Man kayo ha.
Ah,
Ito pa, tara, ubusin natin ito mga to.
Asan ba yung maliliit kong bote?
Two for me.
Ito na, patay na to. Marami pa sa akin. Ubus yan. Mga kayo ha, mga Spider-Man kayo ha.
Mami, kakain ka na po.
Yan ha, si John Wick ha. John Wick yan. John Wick yan. Naubos yan, naubos yan. Patay na itong kapatid na to. Ba't mukhang mga skibidi pala to boy? Skibidi Spider-Man kayo. Skibidi yan. Wala, wala. Nagalaw. Naku, dito tayo. Ito na yung alim dito. Meron ako dito, Emo. Meron ako dito, boy. Ito. Talaga na remote. Sabi mo. Masyado ko sa Emo boy. Ready na sila. Ayun,
Pwede na.
Ay, namatay. Pala yung itlog. Napakasarap na to. Napaka-tasty. Wala ito, sarap nito. Sabi tayo pizza. Wala, wala. Talaga, bota. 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 Baka umulan eh. Wala baka ano yan, tago. Sila na ulit, si Dragon pala yan eh.
Shout out na lang. Tapos na kami magluto, kakain na po kami. Kain.